Radyoman Jenny, mahigpit nga ang direktiba ng Department of Education na DepEd sa mga school division office na makipag-ugnayan at makipagtulungan sa mga local government unit at Disaster Risk Reduction and Management Council bilang paghahanda sa Bagyong Uwan. Ayon sa DepEd, nasa twelve thousand seven hundred forty-seven na mga paaralan ang pinangangambahang maapektuhan ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa lawak ng pag-ulan na dulot ng bagyo. Kaya mahalaga ayon sa DepEd na masiguro ang kaligtasan ng mga estudyante at guro sa sandaling tumama na ang malakas na bagyo. Pinagagana na rin ng Education Department ang School Disaster Risk Reduction Management Teams at contingency, contingency plans para paghandaan ang pagbaha at landslide maging ang storm surges. Inatasan din ng DepEd ang mga school division office na ilagay na sa ligtas na lugar ang mga learning materials at equipment, ihanda ang emergency supplies at resources at ipagbigay alam ang lahat ng insidente sa pamamagitan ng Incident Management Reporting System o I M R S. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N.